Mao ni sitwasyon sila basta magdungan sila pangaon. Way laing mabuhat, manggiaway gini sila karon taod-taod.
Lami, guys, na. Kaon pa ko, guys.
Karon taod-taod manggiaway na ni sila, manggiaway na gini.
Dili. No, no, no.
Ana. Pinamukaon ng isa kay busog na siguro na ba.
Ayaw. Ayaw.
Oh, ano oh, nag-inilugay na sila oh.
Rampa ba?
Nanggiaway na oh, ana.
Dili mag-away.
Labay na to ana. Oh, tukatawa ng isa. Parang kabadlungon gini mga bata ba. Basta panahon na sa tingkaon magdungan gani sila. Manggiaway gini sila, manggilalis. Tungod ra sa sudan nga isa ka hiwa. Shout out day ko sa mga bata nga parehaan ni ba. Nigdungan gani sila pangaon, manggiaway gini sila. Imo pong badlungon, musamot naman hinuon. Mo nang ato lang pasagdan kay mga bata pa man sila. Bago pa ni sila kauli kay kasi eskwelahan.
Duha ka mo cellphone ah.
Pagpangaon, dungan pa, amigo pa sila.
Bye-bye, guys.
Ning abot na sa tunga-tunga, ada na.
Bye-bye.
Diyan ang kagubot, magiaway na ni sila, maglinabayay.
Hello, guys.